Yan, magandang magandang umaga po sa atin mga kasaksi. This is J M G Agri T V, aka Organic, Don't Panic, it's organic. Let's go! Masantos siya kabasan din dito sa Pangasinan. Mga kasaksid, for today's video po mga kasaksid, at nandito po tayo sa lugar kung saan tayo magpa-vlog mga kasaksid, no? At nandito po tayo sa Cuyapo, Nueva Ecija, Curva o Barangay Curva. At nandito po yung mga unit na pwede natin ma-review mga kasaksid para po sa inyo. Pero po, bago po muna yon, syempre, pakishare naman po sa ating mga kasaksid din na gusto makakuha ng idea at makakita ng hinahanap nila dito, lalo na sa traktora. For today's video kasi mga traktora po ang ating i-review mga kasaksid. Kaya samahan niyo ako hanggang sa matapos ang video. Let's go at simulan natin itong video na to. Ayun, magandang magandang umaga, sir. Sir, ano po ang pangalan niya, sir? Ano?
Ah, Troy Sobrepeña Marpo po.
Si Sir Troy, opo. Si Sir Troy, um, eh, kung napapansin niyo dito mga kasaksid, ayan, nakita niyo puro mga traktor dyan. At dito po yan, sir, no, sa barangay
Ah, Pugo, Cuyapo Nueva Ecija. Ah, along the highway lang.
Pugo, Cuyapo, Nueva Ecija, mga ah, along the highway mga kasaksid, ayan, makikita niyo.
Ah, ah,
Sige sir, pwede niyo ba akong maipasya sir sa mga unit natin?
at, yes, sir.
Okay.
So dito sir, ah, meron tayong Kubota L forty eighteen, ah, bali surplus Thailand po siya.
Ah, ah. Ah, ah, Thailand. Thailand.
Mm, oo.
Okay.
Iba lang po yung sa Japan, ilang, iba lang po sa Thailand.
Mm-mm.
So, mga slightly used lang po ito, mga almost brand new.
Almost brand new siya.
Mm-mm. So, chamba lang sir na meron ganito.
Ah, okay.
Ah, pasama. Pero sa totoo talaga niyan, walang mga ganyan.
Wala talagang ganyan yan.
Oo, katulad ng isa.
Ay, oo, yun nga, yun nga.
Bali, sinasalpakan na lang.
Ah,
So, mga nasa ang takbo pa lang pa na ito, sa, sa six fifty, ganyan.
six fifty.
Oo.
Hmm.
Natagalan lang namin ng baterya. <laughs> Pag merong magpapatest, saka lang namin linalagyan.
Ah, yung baterya. Ah, saka ilalagay yung ano. Mm-mm. Ito sir, parang ano, bago, medyo bagong model to, no?
So, yung ah, mga modelo po yan. Yung may brand new pa po yan sa, kuan, sa kaha.
Ah, sa,
Meron kasing mga model na wala nang ano, phase out na sa Kubota.
ah, okay.
Mm-mm.
Ah, parang ganito siya.
Parang ganito, meron din yung isa yung thirty-six oh eight, yung phase out na.
Ah, thirty-six oh eight.
Ito, siya na yung pinaka maliit na unit sa Kubota na mayroon, meron pang brand new.
Ah, okay. Ito sir, magkano naman yung price nito sir?
six hundred eighty.
Ah, six hundred eight.
Depende po sa ano, depende po kasi minsan sa takbo niya. Kapag yung working hours niya is mababa pa lang, mga nasa six hundred eight.
Ah,
Pero kung medyo mga nasa one thousand two hundred, mga ganyan, o one thousand five hundred, kahit six fifty ganyan.
ah, Kahit six fifty.
Oo.
Ah, okay. So, itong ano natin, ano yun, sir, cash to cash ba yun or pwede silang installment?
Pwede po yung installment around po dito sa amin sa ano, sa Kuya po, hanggang kaya pa ng service namin hanggang diyan sa Nampicuan at Tanao Tarlac.
Ah, sa Kuya po. Ah, hanggang Tarlac.
Oo.
Ah, ah, pero, mm-mm.
Meron naman yung iba na nagpapapinance, kagaya sa Abra, pina-approve nila sa bangko nila.
Ah, ah. Hmm?
Tapos siniay na lang kami, tinignan na lang yung mga papers namin hanggang sa ma-approbahan.
Mga papers. Ah, pwede siya.
Oo.
Pwede siya sa...
Tapos parang may kasulatan na lang doon na lang obligation yung yung buyer na sa amin magbayad kasi yung ay yung sila ang magbayad kasi yung bangko ang yung financer ang magbabayad, oo, finance ang magbabayad.
Mm-mm. Ay, sa inyo mobile. Ah, yung, yung mag, ano, nag-finance. Ah, ah, okay. Ito, sir, anong ano niya sa makina niyo, sir? Parang ganun, kung paano ba siya i-operate? Ganyan, itong ano natin.
Kwan sir, ah uh, ito sir, three cylinder siya.
Ah.
Bali kuwan po, three cylinder siya, tapos forty horsepower.
Ah.
Meron kasi yung isa yung fifty eighteen, four cylinder.
Ah, four cylinder.
Oo, diesel four cylinder meron din.
Pero ito, four cylinder.
three, three cylinder.
Ah, three cylinder. Okay. Uh, so, magkano, sir? six hundred
six hundred fifty to six hundred eighty ang price range niya.
ah, fifty
Uh, depende sa working hours.
Ah, depende sa working hours.
Uh,
Paano pala malalaman sa working hours, sir?
dito, dito. Di- digital to.
Ah, dyan.
Hindi siya hindi siya ma-open kasi walang battery lang.
Ay, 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 kaya hindi ma-open ngayon, no? Ah, ah.
Pero diyan siya makikita.
Ay, dyan siya. Dyan sa, ayun, digital.
Oo. Hindi yan siya madadaya kasi digital.
Ah, digital.
Oo.
Oo. Yun pala, mga kasaksid, ha. So, ito po yung isang tractor na made in Thailand.
Mm.
Tapos, ito naman is made in Japan naman to, sir.
Mm. Ah, Japan. Japan na yan.
No? Sige nga, sir, pakilala niyo sa atin isang ano naman natin.
Oo. Ito naman po si Kubota eighteen oh two. Uh, surplus Japan siya pero inano na namin.
Ah.
Renitouch na namin.
Ay.
Kasi may mga kagaya ng buyer namin kahapon na taga kuan, taga dito sa Pasong Inchik boundary.
Pampanga daw ata? Hindi.
Ah, uh, sa Pura.
Ah, puro Pampanga.
Pura. eighteen oh two din 'yon. Pina-repaint, pina-retouch niya pa. So nagse-service din kami ng gano'n.
Ay, nagsiservice din kayo, sir.
Ah, uh, nagse-service din kami. So ito, renetouch na namin.
Pero ito, sir, matibay na siya kahit old model siya.
Oo.
Matibay pa siya. Ah.
At ang kagandahan naman sa Kubota na surplus Japan, hindi mahirapan maghanap ng pyesa.
Pyesa.
Kahit sa lugar nyo, may baka may, may hanap kayo sa surplus.
Oo. Kahit surplus siya.
Maliban lang sa mga ng mga Visayas, Mindanao, medyo mahirap na sila doon.
Oo, oh, medyo.
Hindi katulad dito sa Luzon, madali, madaling mahanap.
Uh, Luzon. Madali makakuha ng pyesa.
Mm-mm.
Uh, so, ito wala siyang bubong, sir, eh, no?
Yun naman ang ano niya. Oo. Ang original talaga ng surplus Japan, walang bubong.
Wala talagang bubong.
Kami na lang yung nagpapabricate, uh, papabricate maglagay.
Naglalagay. For example, bibili sila, sir, nito. Pwede silang pasadya sa inyo maglagay ng bubong, gano'n?
Mga nasa additional lang tayo ng at least twelve thousand.
twelve thousand.
Oo.
Ah, may bubong na siya.
Kami na yung magpa-fabricate nun.
Ayun, mga kasaksi, oh.
Mm-mm.
Oo. Ito naman, sir, magkano naman unit na ganito, sir?
Ito sir, uh, two hundred ninety lang.
two hundred ninety.
Uh, budget meal siya na, no?
Oo. Budget meal na siya.
Four wheel, naka four wheel drive ka na.
Oh. Ay, four-wheel drive na to.
Oo.
Oh. O kasi di ba pag maliliit, sir, minsan pag ano, sobrang lalim na ng ano, hirap na silang makaahon, di ba?
Oo. Oo.
So ito kayang-kaya niya kasi four-wheel drive na pala siya.
Kaya niya.
Ah.
Kasi meron ding isang version niya na plain. Plain lang siya.
Ay, oh, may plane.
four by two lang siya.
Oo. Oo.
Yun naman ang price range naman yan is one fifty to one eighty.
Ah, mas mura.
Mas mura.
Mas mura yun.
Ito kasi four wheel drive.
Four-wheel drive kaya may ganyan siya.
Yun yung value niya.
Ayun, mga saksi. Dito, two hundred ninety thousand.
Ah, yes sir.
Okay, two hundred ninety thousand.
With ano na, lahat yan with rotovator na.
Ayun, lahat yan, sir. Ah, okay.
Ah, include na siya lahat.
Ay, pre na yung nasa likod niya. Oh, mga kasaksid, pre na yung nasa likod, rotovator.
Oo, include na po yan.
Oo, lahat yan sila. Eh, ibig sabihin, itong set na pala na to na, sir. Na.
Ah, yes sir.
Okay. Ayos. Ah, andar na lang. Ang kulang.
Ah, <laughs>
Sige, sir. Ito, sir, same lang sila.
same lang sila sir. May tambutso lang yung isa.
Oo. May tambutso lang. Oo.
Hmm.
Ito yung pala pag walang tambutso na made in Thailand din.
Ah, ah.
Uh, ayan, mga saksi. Ganon din, same price din, sir.
Same price lang din sir.
Same price din, sir.
Kasi yung working hours niya hindi, hindi lang din nalalayo.
Ah, hindi na nagkakalayo.
Mas bata lang to.
Mas bata. Ah,
Ah, mas sariwa lang siya ng bagya.
so, kasama na rin yung rotovator, sir.
Ah, include na rin sir.
Kasama na rin siya.
May ilan naman sir na kumukuha sa amin ng unit, hindi na kailangan ng rotovator.
Ah, binabawasan niyo na, sir.
Sa golf course ginagamit.
Ganun.
Bale yung implement, yung rotary slasher, yung pangdamo.
Ah, pangdamo.
Yun yung sinasalpak.
Ah,
Mm. Kasi nagsusupply din kami nun yung may pangdamo na slasher.
ano eh, parang grass cutter, gano'n?
Ah, grass cutter siya.
Ah, grass cutter.
Pero ano siya, nakakwadrado. Tapos may propeller din siya sa likod.
Ah, hinihila niya.
Ang traktor ang uh, ang nagpapaikot.
Nagpapaikot.
Ah.
Ayos.
Yung brand new na po yun.
Saan naman ginagamit yun, sir?
Sa mga golf course, sa mga nagde-develop ng mga kagaya ng mga mga tawag doon, mga subdivision na matagal matagal kasi pag manual eh.
Ah, sa mga golf. Ah, ah. Ah, ah. Sa mga gilid nila. Ah, manual.
Mas mabilis pag tractor.
Kaya tractor. So yun, gumagawa rin po pala kayo nun, sir. Ng gano'n, no?
Ah, ano na yun siya? Import na from Thailand.
Ah, import din from Thailand.
Import na yun siya from Thailand.
Ah, okay. Magkano naman yung gano'n, sir? Yung,
Price range niya sa amin, ah, uh, depende. May one point two size kasi na meter.
ah, ah, ay one point two size.
Ang price range niya is ninety-five.
Ah, ninety-five.
Ah.
Okay.
Tapos, yung one point four is one hundred five.
one hundred five yung one point
Ah, one point four. Meron pang one point six eh.
one point six.
<laughs> Pero bihira lang kumukuha sa amin nun.
<laughs> Oo, oh, kasi sa mga masyado na malaki.
Masyado na malaki yun eh. Ah.
Oo. So ito, sir, magkatulad din ba sila?
Oh, may, ay, iba pala to, no?
Oo, mga surplus Japan din yan, sir.
Ah, oo.
Sa ano, ano. Four-wheel drive din, yung horsepower niya lang nagkaiba.
Mas malaki makina niya doon. Mas mataas.
Ito, sir, mas maano.
Ah, ito.
Oo, kasi ito ay, ano na yan, sir, eh, four cylinder na yan eh.
Ay, oo.
Mm-mm.
Sunshine. Ito, sir, magkano naman tong unit na to?
Ito naman, sir, price range namin, four thirty.
Magkano, sir?
four thirty.
four thirty.
Oo.
Ano yung fix na yun o may discount sila, sir, pagpunta sila dito?
Pwede, sir. Ah, basta kumontak lang sila sa'yo.
Ay, <laughs> oo, pwede.
<laughs> Negotiable.
Ah, negotiable.
Parang pinaka-discount nila yung
Ayun na, pag napanood nila, sir, ah, yung video natin, pwede.
pag napanood nila yung video natin, pwede. Negotiable.
Ayun, mga saksi, sabihin nyo lang, nano, napanood nyo kay J M G Agri T V.
Oo. Oo. Basta may katunayan lang na napanood ka.
Ah, napanood.
<laughs>
Yan, mga saksi, meron na kayong ganito.
Ah.
Ito, sir, same price? O, magkano to, sir? Yung unit naman na
Ito, sir, is ano lang to, sir? Ah, three hundred eighty.
three hundred eighty.
Ah, naka four-wheel drive ka na.
Okay.
Marami kasing implement na pwedeng malagay dito eh.
Ah.
Ah, pwede mo siyang installan ng ano, matouch siya ng bucket loader.
Oh. Ay, yung ano, kumukuha ng mga palay.
Oo, oo, meron, installan mo siya ng dozer.
Pwede lagyan dito sa harapan. Ah, pwede.
Mm-mm. Marami pwedeng ma- ma-attach pa eh.
Ah, si Tatay ata may tina, may hinahanap.
<laughs> Siya yung maintenance ano namin dito.
Ah, maintenance.
Na nagpupunas-punas minsan ng gulong.
Hello. Ay, oh. Ay, ganun. Pag ganito ba, sir, meron ba tayong tinatawag na parang warranty sa
Yes sir, meron. Ah, thirty days engine.
thirty days uh, mula nung nagamit?
Engine warranty. Yun yung habol ng mga nagiging customer o client namin, yung warranty.
Hmm. Warranty niya, oh.
Kasi kung sa iba sila kung bumili, wala silang garantiya na may after sales eh.
Ah, may after sale.
Yun yung habol naman nila.
Kasi ano eh, syempre, hindi naman siya yung talagang brand new, di ba?
Mm.
Second hand siya, kaya talagang inaano nila yon.
Ah.
Pero ito naman, sir, uh, marami naman ang nakapag-testify na talagang ano, tumagal talaga yung ano niya dito.
Oh, yes sir. Ah.
Uh, ano yung mga previous niya, sir? May mga previous ba siya pag bumili sila?
Freebies, yun sir yung rotavator niya.
Ah, rotavator yung previous na niya.
Oo, rotavator niya sir.
Oo, kasi mahal ang rotavator.
Oo, mahal din yan sir. Ang brand niya rin, mahal din yan. one hundred plus din ang brand niya yan.
Ah, wala na plus.
Oo.
Oo, oh, oh, sa ano. Oh, yun, mga saksi.
Mm-mm.
Sige, sir, pwede yung silip sa akin, sir, yung ibang mga yun, uh, gamit, mga hinihila.
Ah, yung ibang mga kuan. Ah, sige sir, sige sir.
<laughs> Yan, tingnan naman natin sa loob, mga saksi.
Ito sir, own fabricate na namin. Kami na yung gumawa.
Ah, ay, okay.
Oo.
Ay, gumagawa rin pala kayo niyan, sir.
Kami na yung gumawa.
Sige.
Pang mga mais, nag, pang tudling, pang iras.
Ah, tudling.
Ayan sir.
Sige, sir.
Own fabricate na namin yan.
Ah, ito.
Pero brand yan, brand yung bakal yan.
Brand yung bakal.
Oo. Meron tayong pang hand tractor sir.
Ah, hand tractor. Ay, ito.
Ah, pamilyar ka ng hand tractor na sir, yan, pwede yan.
Ah, okay.
Ito naman yung mga pang traktora.
Ito pang traktora.
Ah.
Oo, kasi iba yung ano ng pang truck, ano eh, pang hand tractor eh.
Ah.
Tama. Magkano to, sir? Yung ganito naman, pang traktora.
Ito sir yung ano, four rows, ah, twenty. Oo.
twenty, twenty thousand. Okay. Mm-mm.
twenty K yan. Brand new na.
Brand new. Tapos ito naman,
Tapos itong pangkuliglig is ten K.
ten K. Okay.
Ah.
Ah, mas mura. Mas mura siya ng ten K, no? Sa bagay, ito kasi apat. Ito, dalawa ata. Tatlo. Tatlo. Tatlo to.
Mm, tatlo sir, tatlo.
Ah, tatlo siya.
Pang mga hand tractor to.
Hmm, hanggang doon sa ano, sa dulo.
Mm.
So ito twenty, mga kasaksi, yung nilalagay sa likod ng traktora.
Ah.
Tapos ito naman sa hand tractor naman, kuliglig, ten K.
Ah. Yung paglagay niya parang sa rotovator din.
Ah, parang rotovator din.
Dito yung
Ito. Ah,
sa ano niya, sa pinaka arms niya dito.
ah, so, uh, yan.
Ah.
So, yan,
Tapos dito. Parang sa rotovator lang din.
parang rotovator lang din.
Standard na. Kahit anong tractor.
Ay, standard na siya, sir. Okay. Oo. So, yun. Ito na yung mga free. Free na ano natin.
Ah, ito ang hindi free nga lang.
Ito ang hindi free, ma.
<laughs> Kasi on fabricate na po namin yan.
<laughs> Ginagawa. Kahit leveler ba, sir? Gumagawa rin kayo, sir?
Ha?
Leveler? Le hindi pa, ah, wala pa kayo, sir.
Wala kami, wala po.
So, rotovator, tsaka ano.
Ang meron lang kami, dozer, bucket loader. Ayan sir yung bucket loader.
Ah, ito. Ay, oh. Ito yun, sir.
Ayan sir yung bucket loader.
Ah, okay.
Yan yung nag-a-attach din kami niyan.
Hmm.
Kung meron kasing mga mga client namin na yung mga forty eighteen, fifty eighteen, pinapalagyan yan.
Ah, pinapalagay nila.
Mm. More in ano, more in sa Mindanao. More sa Mindanao ang service namin ng ganon.
Ay, ganun. Order.
Oo, mga for kadalasan foreigner.
Foreigner.
Mm.
Nilalagyan ng, ang tawag dito, yung ano, di ba? Sa, sa bulldozer, tama ba?
Mm.
Uh, pwede yun, ilagay sa harapan.
Mm, pinalagay sa harapan. Mga foreigner, ah, uh, yung iba na may kamag-anak dito sa bandang Luzon,
Ah, order na lang sa
ah, uh, pinupuntahan yung shop dito para makita na kung existent ba talaga.
hmm. Yung, ah, uh, yung actual, actual ano.
Kasi mahirap na. Wag, oo, magpapadala sila ng bank.
Paano ba malalaman, sir, pag ano, pwedeng lagyan ng ganito yung, ano, isang,
Ano? So at least, kuan, uh, mas malaking horsepower, mas maigi.
ah, mas malaking horsepower.
Oo.
Minsan.
Meron din naman kasing pinapabricate na ganyan, sir. Pwede rin naman sa maliliit.
Ah,
Pero pasadya na.
pasadya na siya.
Pero yung nandyan, yan, pwede yan sa...
Ay, sige po. <laughs> Okay, sir. Ay, sige, dito yun, sir. Uh, so, ito, sir, itong suyod. Itong suyod ata ito, tama.
Ito, sir, ano, uh, display.
Ano tawag, sir?
Display.
Ay, it is grow. Oo. Ito, sir, magkano naman to, sir? Ito, ano natin?
Price range naman niya, sir, uh, forty.
forty thousand.
Ah, uh, forty thousand.
forty thousand. Okay. Ano?
May surplus Japan niya nasa, ano, nasa fifty.
fifty thousand.
Ang surplus Japan. Ayan, nasa forty lang.
Ah, okay. Pero mas malaki yun, sir.
Ano siya?
Oh, sexy lang, sir.
Mas malaki yun, mas, mas ano siya.
Mm-hmm.
Iba yung pagkabakal niya.
Okay, ito kasi magkaiba eh.
Mm.
Ito, ito naman, sir, yung dalawa.
Ito naman sir, six by six, ano naman po yan?
six by six.
Uh, eighty-eight.
eighty-eight, oh.
So kung
May budget sila talaga na ano.
May budget sila. Tapos napanood niya yung vlog mo.
Itong sir. <laughs> Ay, may discount, sir.
<laughs> Bigyan natin ng discount.
Ayan, ang maganda.
<laughs>
<laughs> Oo. So, yun. Tumu tumakasucceed. Ang tawag ulit dito, sir?
Displow.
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 Okay. Pang mais, tama ba?
Ang durog ng lupa.
Ay, oo.
Mm.
Pandurog ng lupa sa mga ano pala. Kahit saang farm.
Ah, ah.
Ano, kahit palay. Mas maganda.
Ah.
Tapos after nito, rotavator nang gagamitin nila, di ba?
Ah, ah. Yes, sir.
Uh, yan mga kasaksid. Kung naghanap kayo ng previous, ito na yung previous niya mga kasaksid.
Ah, ah, yung rotovator niya.
Ayan. Yan na yung rotavator niya. Magkano rin ang rotavator? Pag ano,
Sa brand new, sir, nasa one hundred ano din, one hundred plus one hundred fifty, oo.
one hundred plus yun. So, pero ito, libre mo lang maano.
Ah, oo, include na siya.
So, ito ang pinakamura, two ninety. Tama ba?
two ninety yan, sir. As of now, as of now, siya ang pinakamura ngayon.
two ninety as of now. Uh, kasi four-wheel drive. Maganda, four-wheel drive siya.
Four-wheel drive. Oo.
Uh, mga kasaksi. Uh, so, ito, yung mga gulong. Kung naghahanap kayo ng mga gulong.
Ayan, halo na yan, sir. May brand new na, may, may surplus na.
Uh, may second hand na. May surplus. Ah, okay.
Ah.
Surplus siya kagad. Ayan, kung naghahanap kayo mga saksi. Sige sir, huling tanong sir, ano yung mga pwede nyong may ano sir sa ating mga uh, kasaksid, sa mga nanonood sir, about sa ano natin?
Ah. Mga ah, sige, sir. Ah, so yun, sir, nakita na po namin yung mga traktora namin, mga yun po yung thirty days in your warranty yung uh, iano namin, may offer namin.
Ah, ah.
Tapos free delivery kung malapit.
Free delivery, okay.
Kung around dito lang sa uh, Nueva Ecija or di kaya Pangasinan.
Ah, uh, Nueva Ecija. Mm.
Wag lang yung bandang dulo na Pangasinan na pa norte na ha.
Ay, <laughs> hanap.
Free delivery uh, with thirty days engine warranty.
Okay. Mm-mm.
Tapos yung parts namin available in our market.
Available.
Ayan.
Ah, okay. Lahat ng parts ng Kubota sir.
Yes po. With after sales service, yan po.
After sales. Okay. Uh, tapos yung ano niya sir, um, for example, uh, may papagawa man sila na Kubota na sabi natin na tractor nila, may papagawa sila, pwede silang pumunta dito.
Mm. Ay, pwede rin, sir. May talyer po kami doon.
Okay. May talyer. Oo.
Ay, magagaling kami mga mekaniko doon.
Ayun, talagang trusted talaga sir.
<laughs> Ah, trusted na.
Ayun, mga kasaksid.
So, mm, bali eighteen years po sa industry na po.
Mm-mm. eighteen years. Oh, matagal na, matagal na rin sir. No?
Mm.
Eh, balita ko nga sir, marami ang dumadayo dito para bumili ng unit.
Yes, sir. <laughs> Merong mga taga Ilocos, Ilocos o more in Ilocos.
Oo. Nagagaling pa sa ibang lugar. Oo. Grabe ano nila.
Mm. Mindanao ang pinakamalayo naming delivery sa ano, Cagayan de Oro, Mindanao.
Cagayan de Oro.
Mm.
Okay.
Pumapangalawa yung Bohol tapos Guimaras.
Mm-mm. Ito sir, ano, um, wala pa kayong mga branches o meron na rin sir?
Meron po kami sa ano, outlet diyan sa Carmen, Pangasinan.
Ah, Carmen.
Mga spare parts po nandun.
Spare parts. Oh, yun.
Uh, gulong nandun din.
Uh, outlet.
Outlet siya.
Yung mga bilihan ng mga pyesa ng mga uh, sa Carmen.
Uh, uh, pyesa po nandun.
Saan, saan banda sa Carmen, sir?
Sakali. Ah, uh, diyan lang po sa ano, sa pagbaba po ng Villasis.
Ah, Villasis.
Ah, uh, tulay.
Ah, pag galing ka ng Rosales.
Kaliwa lang po kayo. Oo, pag galing ka po. Ah, pag galing kang Villasis.
Ay, galing ka ng Villasis. Pagbaba.
Tapos yung tulay doon, pababa. Yung kaliwa, Di ba may McDo po doon?
Ah.
May kaliwa, yun po makikita niyo po doon.
Ay, doon.
May orange na sasakyan na Wigo. Isa lang yan. <laughs> Isang ano lang yun.
Ah, okay. Yun na yun, doon na yung ano.
Yun na yun. Doon na yun.
Ay, pwede silang bumili doon. Ah, so yun.
Mm-hmm.
Kasi dadaanan ko din eh. Ah. Sige sir, maraming maraming salamat sir.
Ah, thank you, sir. Thank you, sir.
At sa mga, yun nga po, mga kasaksi, ulitin natin sa mga makakapanood nito, syempre, meron kayong ano, ah, discount.
Ah.
Ayan, na matatanggap.
Ah, yes. Apo.
Sabihin nyo lang, syempre, banggitin nyo lang yung ating pangalan na J M G Agri T V at ma malalaman na nila sir kung sa atin ba talaga nanggaling yung video.
Ah, yes. Ah, tama.
<laughs> Ayan.
<laughs> Ah, sir, yes, sir.
Sige sir, maraming salamat po sir. God bless po.
Thank you, sir.
Ayan mga saksi, two ninety. Oh, malaki na.
Oo.
Pero hindi siya four-wheel drive.
Oo, wala nga lang siyang hinihila.
Pero di ka naman mababalaho niyan sa ano.
Oo.
<laughs> Sa farm mo eh.
Mga super.
Oh.
May ilang kasi na naghahanap pa niyan na mga super guys.
Ah, mas uh,
Mm, may mga subok na.
subok na.